Mga ka-fighters, napisa na po pala yung ating itlog ng puting gagamba. Dito ko lang inilagay yan, ang dami po nila. Ayan kung makikita nyo. Ayan. Yung mga brown na yan, yung maliliit na yan. Yan sila, napakadami. Kung makikita nyo naman, ang linaw. Dito pa sa gilid, ang dami. Dito talaga sila nagkumpulan eh. Ayan o. Ang dami nila, kumpulan sila dyan. Ayan. Ayan. So, yung iba po pala lumipat dito. Saka dito. Sila din dito. Ayan, may lumipat dito, tapos dito. Ayan, mga sapot-sapot na naman. Ayan. So, di ko pa alam kung kailan ko makikita yung parang puting, yung puting-puting likaran, parang ipot yung likaran. Pokemon pala tawag dun. Sayang pinakawalan ko eh. Nakawalan ko dito. Ewan ko ng itlog. May gagambang turungkuan din ako pinakawalan dito. Oh, ladybug. Maraming insekto dito sa second floor namin. Ganda pa ng tanawin. Marami pang insekto, ladybug dyan. Ayan, ladybug. So, ayan. Good news to para sa inyo. Napisa na po yung ating ano, puting gagamba. So, ito po ay may kahalong mga, yung iba po dito ay may ano, talaan. Yung iba may talaan. Talaan yung iba. Ayan. So, hanggang dito na lang po. Paalam po sa inyo. Kita po ako sa salamin eh. Ayun na. So, ayan. Dito lang sa baba. Oh. So, tablet nga po pala yung ating ginagamit. Ayan. Ayan. Hindi ko po mapakita sa inyo kasi po, ayan. Ganun nga po. Hmm. Yung kalapati po nga po pala, binaba ko dito kasi bibenta ko na yan. Wala nang pambili pagkain. Buryot na lang. Look. So, ayan. Hanggang dito na lang. So, yung bagong bili ko kagahapon, nagagamba namatay. Hindi ko alam kung bakit. So, yun nga pala, gumawa na po pala tayo ng gamot ng mga gagamba, oregano. Ayan.